Kilalanin ang all-female Big 4 ng Pinoy Big Brother Gen 11, sina Kollette, Kai, Rain at Fyang. Sino kaya sa kanila ang magiging big winner sa season na ito? The Philippine Showbiz List presents Sino-sino ang Big 4 ng Pinoy Big Brother Gen 11? Kollette. Pasok sa Big 4 ang 20 years old na si Nicolette Kollette Madelo mula Mindanao. Binansagang makyutlit na raketera ng General Santos, si Kollette ay nag-aral ng senior high school sa Villamor College of Business and Arts at isang college student ng Mindanao State University. Tulad ng ibang kabataan ngayon, pampalipas oras ni Kollette ang pagbavlog kahit pa walang nanunood daw sa kanya. Mahilig din siyang kumanta at sumayaw na makikita nga sa kanyang social media accounts. Katunayan ay sumali na siya sa isang singing competition sa intramurals ng kanilang eskwelahan pero natalo siya. Kilalang raketera ay pinasok din ni Kollette ang iba't ibang uri ng trabaho tulad ng online selling at proud sa pagiging working student para na rin makatulong sa kinagisnang pamilya. 4 na buwan pa lamang si Kollette nang pinaampon siya ng kanyang biological mother sa third cousin nito dahil sa hirap ng buhay. 17 years old siya na mag-reach out ang tunay na ina niya sa kanya, pero nang mga sandaling yon, aminado si Kollette na naroon ang naramdaman niyang agam-agam at mga katanungan sa kung bakit nagawa siyang ipamigay. Sa kabila ng pagiging isang ampon, ayon kay Kollette, ay hindi niya kailanman naramdaman ang pagiging iba mula sa tinuturing na pamilya. Binigyang diin din niya na hindi nasusukat sa dugo o apelyido ang definisyon ng isang pamilya, kundi sa pagmamahal, suporta at pangako. Bagamat masaya na sa piling ng kinagisnang pamilya, sinabi ni Kollette na kung sakaling makita man daw niya ang kanyang biological mother at mga kapatid, masasabi niyang buo na ang kanyang pagkatao. Sa likod ng mga pinagdadaanang ito, isang masayahin at makulit na Kollette ang nakikita ng mga taong nakapaligid sa kanya na dala-dala niya hanggang sa loob ng bahay ni Kuya. Sinabi ni Kollette na ito ang nakikita niyang paraan para kahit papaano ay mawala sa kanyang alalahanin ang mga pinagdaanan at palitan ng mga masasaya. Tunay ngang pinanatili niya ang positibo niyang pananaw at naroon ang pangarap na mabigyan ng magandang pamumuhay ang kinagisnang pamilya bilang sukli sa walang sawang pagmamahal na binibigay nito sa kanya. Sa pbb house, naroon ang dedikasyon niya na mapagtagumpayan ang mga tasks and activities at higit sa lahat ang magkaroon ng maayos na koneksyon sa kapwa housemates sa kabila ng kanilang pagkakaiba-iba. Kai. Sa kanyang nakakatawa at kaakit-akit na asal, si Kai ay naging sensation sa TikTok na may maraming fan edits. Ang 17-year-old doll-like na si Kai ay isang multi-talented singer, fashion and runway model at badminton and basketball player. Binansagang ang singing gwapa ng Cebu, si Kai ay gumawa ng ingay sa kanilang lugar sa kanyang runway modeling para sa BNB Models Cebu.
Sa tangkad na 5'7", hindi maikakaila ang kanyang pangangatawan. Ang kanyang cute na mukha, sweet smile na pinalutang ng cute na braces at nakakamanghang aura ay lahat nag-aambag sa kanyang presensya bilang beauty queen. Tiyak din na ang paborito ng mga tagahanga ng PBB kay Kai ay ang kanyang talento. Patuloy na ibinabalik ng mga tagahanga ang kanyang mga online performances, kabilang ang batang Kai na kumanta sa Beacon House International Student Convention Idol Philippines, kung saan pinabilib niya ang lahat sa kanyang pag-awit ng The Power of One ni Donna Summer. Bilang karagdagan sa kanyang pagmamahal sa mga international artists, ibinunyag ni Kai ang kanyang old soul side sa pamamagitan ng pagbanggit sa ABBA bilang isa sa kanyang mga paboritong musicians. Si Kai ay kilala din sa kanyang mga nakakatawang mukha at nakakatawang reaksyon sa mga gawain at nag-iwan siya ng malaking impresyon sa kanyang viral joke. Hindi lang siya isang talentadong singer, kundi mahusay din siya sa sports. Naglalaro si Kai ng badminton at basketball maging para sa libangan o kompetisyon. Nakatulong ito sa kanya sa mga sports tasks sa loob ng Big Brother House. Samantala sa kabila ng kanyang edad, marami ang humanga sa pinamalas na maturity ni Kai. Ipinapakita nito ang isang mature na pananaw, matibay na paniniwala na ang lahat ay may dahilan at sa huli ay humahantong sa kaligayahan. Katunayan nung malaman niyang siya ay inampon lamang, labis nagpasalamat si Kai na dinala siya sa isang pamilya na nagbigay sa kanya ng buhay na alam niya ngayon. Ang mga katangiang ito ni Kai ay daladala niya sa loob ng bahay ni Kuya na siyang dahilan kung bakit madali niyang nakuha ang loob ng PBB viewers. Na kaya niyang makisama at bukas sa pagtanggap ng mga puna na siya nagpahanga hindi lang sa mga manonood kundi maging sa mga kasamahan niya. Katunayan, halos lahat ng ex-housemates naroon ang papuri kay Kai at una pa lang isa siya sa pinangalanang karapat-dapat na mapabilang sa Big Four na naisakatuparan nga. Rain. Isa sa matatag na housemates na bahagi din ng Big Four ang pambato ng Kabisayaan na si Rain Celmar. Binansagang ang cheerful langga ng Cebu, tulad ng banayad ng ulan, ang pangalan niyang Rain ay parang breath of fresh air, simple, natural, and full of charm. Sa edad na 17, si Rain ang isa sa pinakabatang housemate, ngunit nahuli na niya ang mga puso sa kanyang magandang ngiti at positibong pananaw. Kung may dream job man si Rain, sinabi niya na ito ay maging singer. Katunayan, member siya ng isang banda ng kanilang school. Gumawa na din ng ingay sa kanyang orihinal na kantang See You Happy na kanyang isinulat at pinangunahan para sa isang team task. Ang catchy na kantang ito ay pinagsasama ang Bisaya, Tagalog at English at hindi na nakakagulat na ito ay nagiging hit sa social media. Si Rain ay malaking tagahanga ng BINI at ang kanyang favorite song ay Salamin Salamin. Ilan pa sa artist na gusto niya ay sina Daniel Caesar, Billie Eilish, Ariana Grande at Arthur Nery. Mahilig din si Rain sa K-pop music at Korean novelas. Mula sa fried chicken hanggang sushi, pizza, tsokolate at adobo, ang mga paborito ni Rain na comfort food. Samantala, ang fit na pangangatawan ni Rain ay patunay ng kanyang aktibong pamumuhay. Mahilig siya sa volleyball, badminton at boxing. Ang kanyang athleticism na ito ay nakita sa mga pisikal na gawain sa loob ng bahay.
Habang nag-aaral ay tumutulong si Rain sa car rental. Doon siya natutong maglinis ng kotse. Nang matanong kung anong negosyo ang gusto niyang pasukin, sinabi niya na clothing business. Hindi na raw siya mahihirapan dahil sa kanyang family business. Pet owner at animal lover din si Rain na may alagang aso at pusa. Ang pamilya ni Rain ay may espesyal na puwang sa kanyang puso. Madalas niyang banggitin ang mga ito bilang kanyang pinakamalaking inspirasyon sa PBB at maliwanag kung bakit siya ang kanilang minamahal na langga. Motto ni Rain na manatiling nakangiti at optimistic. Naniniwala siya sa kapangyarihan ng positibong pananaw, anuman ang mga hamon na dumating sa kanya. Fyang. Mula nang pumasok sa bahay ni Kuya ay patuloy ang ginagawang ingay ni Fyang o Ashley Sofia Dansico Smith sa tunay na buhay. Binansagang ang anak kabogerang influencer ng Mandaluyong City, ang 18 years old na si Fyang ay isinilang sa kanyang American father na si Jeremiah Smith at Pilipinang ina na si Myrna Smith. Mayroon din siya nakababatang kapatid na lalaki, si Hayden. Bilang isang kilalang content creator, marami ang nag-aakalang nagmula si Fyang sa isang mayamang pamilya, lalo na't pinag-usapan ang napakaingrandeng debut niya na ginanap sa Okada, Manila noong May 2024. Sinabi ni Fyang hindi porket anak ng Amerikano at mukhang yayamanin, ang kanyang itsura ay mayaman na. Napakahirap anya ng kanilang buhay sa probinsya sa Laguna noong siya ay bata pa. Ang kanyang ina ay isang OFW na madalas nawala sa kanilang tabi dahil sa trabaho kung kaya siya ay lumaki sa pangangalaga ng kanilang lola. Bilang mulat sa kahirapan, sinikap ni Fyang na maitaguyod ang kanyang pamilya at gawin ang lahat upang hindi na maulit ang kanilang mga pinagdaraanan. Sa edad na 16 ay pinasok niya ang pagiging content creator sa pag-asang kahit papaano ay makatulong sa pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya. Hindi naman nagkamali si Fyang sa pinasok na larangan. Sa taglay na mestisaheng ganda, malakas na karisma at pagiging natural, mabilis na nag-boom ang kasikatan niya online kung saan nariyan napakarami niyang followers at subscribers sa iba't ibang social media platforms. Higit na kilala din si Fyang bilang TikToker na sa kasalukuyan ay mayroong mahigit 7 million followers. Sa sipag bilang content creator, ito ang naging daan sa pagtanggap niya ng mga endorsements mula sa iba't ibang produkto. Nakapagtapos si Fyang ng kanyang junior high school sa St. Anthony of Makati Montessori Inc. Sa pagpasok ng bahay ni Kuya, hindi kaila na isa si Fyang sa mga pinaka-kontrobersyal na housemates. Kilala sa pagiging prangka, palaban at madalas na punahin dahil sa kanyang pagiging attitude daw. Ang kanyang mga kilos at desisyon ay naging usap-usapan hindi lamang sa loob kundi pati na rin sa labas. Agaw atensyon ang paninigaw niya sa mga housemates at pamimisikal sa mga ito. Ang pagpakatotoong ito ni Fyang ay hindi rin nagustuhan ng kanyang mga kapwa housemates na siyang dahilan kung bakit madalas siyang makakuha ng nominasyon at gusto nang mapaalis sa PBB house. Pero sadyang malakas ang hatak ni Fyang sa mga manonood dahil palagi siyang naliligtas sa botohan. Patunay lamang ito na sa kabila ng nakikitang kapintasan sa kanyang pag-uugali, mas lamang ang nakikitang pagiging totoo niya.